Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ayan, nandito tayo ngayon nagbabantay sa munting laundry shop ng aking mahal na inay. Ayan, at sasabihin ko na sa inyo guys kung bakit matagal tayong nawala. Ayun. Kasi maraming nangyari kahit sa pamilya, kahit sa bahay. Ayan, and hindi naman din kayo iba sa akin kasi mga subscriber ko na rin yung iba sa inyo. And also, ngayon lang ulit tayo naka-vlog dahil yun nga rin, meron ding instance na yung aking cellphone, eh, puro crack. At lalo na yung pinalitan ko yung cellphone ko. At eto na yung bago na gamit natin. So, yun. So, sisimulan natin sa ba't ako na namahinga ng matagal dito sa pagva-vlog ko. Well, as you can say, yun nga yung huli kong nasabi sa inyo na meron akong bagong afam. Oo, may bago akong afam guys kasi nahuli ko na nang, nang uh, ano siya, nang loloko sa relasyon namin. When in fact, may video na patunay yung kanyang kapatid na binigay sa akin, pero nung napanood ko, hindi ko kinaya kaya dinilit ko na lang. Pero ang pinaka may kopya, yung kapatid niyang nagmamalasakit sa akin. So, ayun nga. Kaya, ang tagal kong na-depress. So, dumaan itong buwan ng June, siya rin namang uh, reunion namin sa probinsya kung saan ako pinanganak. Ayan. So, nagpunta kami. And pagdating doon, sabi ng pinsan ko dahil sawi din siya sa pag-ibig. So sabi niya, uh, tatlo kami. Bali, pinsan ko siya at yung isa niyang pinsan, mga sawi kami sa pag-ibig. So kaming tatlo. So sabi niya, punta daw kami ng Palawan. So yun guys. Di nagpunta kami ng Palawan. And nangyari, di syempre, enjoy, enjoy ang bakla. Ayan. So, uh, nakapaghinga ng maluwag. Ayan, nakapagpalagayan loob sa mga turista, mga nakilala, mga bagong kaibigan, para malimutan yung dinaramdam ko guys. So yun, yun na nang nangyari. And then after, after mga ilang weeks, yun na, nag-decide na kaming mauwi. Pagdating naman dito, meron namang Gulong ginawa yung asawa ng kuya ko. So, ayun nga, ang daming nasabi, ang dami ring mga nangyari. So, yun. So, basta marami guys, marami, maraming nangyari. And then, hanggang sa nakapag-decide ako na, yun nga yung aking cellphone kasi basag-basag na yung luma. Sabi ko, i, ano ko na lang kaya mag-ano ako ng cellphone sa mall, yung pwede kong hulug-hulugan ng siguro kung ilang months to pay, yung ganyan. So, shout out dyan sa Home Credit nga pala, dito sa may S M Center sa may Las Piñas. Ayan. Ang bait-bait ng staff ninyo sa Home Credit na yan. Ang bait. And, um, shout out sa inyo dyan sa pinag-anuhan ko ng cellphone ngayon. So, yon. And sabi kong ganun, itry ko ulit na bumalik. Malay nyo, di ba? Mapanood nyo ulit ako. So, yun guys. So, yung bago ko namang afam, kwento ko naman din sa inyo na mabilisan lang din. Yung bago kong afam, halos magkasing edad kami. Ahead lang siya ng ilang taon sa akin. So, kung ako ay forty na, siya ay siguro forty-five, ganyan ang edad. So, mas maigi na rin yun guys. Yung medyo mataas ng konti ang edad sa akin. Kaysa naman sa ang edad ko eh, nung ako ay hindi pa nagbe-birthday, ako ay thirty-nine. Tapos ang aking boyfriend ay thirty-five years old or thirty-three. Kasi nga limang taon ang tanda ko sa kanya. So para lang din ako nagbabantay ng bata, ganon. So maigi na rin na yung edad namin eh hindi nagkakalayo. At least forty ako, siya ay forty-five. Ayun. So, oo, mukha siyang matanda kasi gano'n naman talaga ang mga afam. Tayo kasi mga Asyano, kahit anong edad natin, kahit medyo nag fifty plus na tayo, mukha pa rin tayo mga bata, sa totoo lang. Pero sila kasi, maaga silang nai-stress sa buhay, so maaga rin nangungulubot. Real talk yan, guys. So, edi, ayun, so, happy ako sa kanya kasi napakabait and naka, nakakausap ko siya. Busy din siya kasi may negosyo din siya. Kung ang negosyo ng nanay ko ay ito, laundry shop, kung makikita nyo, actually may nakasalang pa nga ako doon. At yun, yun ang nangyari. So, okay kami, okay din ako. Yun nga lang, syempre, hindi, hindi natin maiiwasan na kahit nagmo-move on na tayo, kahit mga ilang buwan na yung lumipas, andun pa rin yung pangungulila na nasayang yung pag-ibig namin nung aking naunang afam kasi neto, nitong Nitong A eight. Naalala ko kasi monthsary namin tuwing A eight. So, kami ay ten years na and six months dapat. Eh, kaso naghiwalay na kami. So, gusto niya bumalik pero ako ayoko na guys kasi napagod na rin ako. Ayoko na rin kasi ng ganun dahil pag binigyan ko pa siya ng chance, mauulit at mauulit yung pangangaliwa. Yun guys, take note. Hanggang first chance lang ako kasi kapag nakita kong ganun na, alam ko kagad na mauulit niya yan. Kaya ako na lang eh, nag-a-advance thinking na hindi ko na lang pagbibigyan ng second chance kasi lalo lang akong madudurog. Pero nasa sa inyo na yan kung ano opinion nyo. Basta yung opinion ko, hanggang ano lang ako, first chance. Pag nasira mo na yan, sira ka na talaga. Kumbaga ganon. Kasi kahit pagbigyan pa kita, mauulit yan eh. Siyempre, tao ka lang din, hindi ka perpekto kamo. So, ganon din siya. Mauulit niya kasi hindi lang din siya perpekto. So, para makaiwas tayo sa ganon, hindi ko na binigyan ng second chance. Kasi nangaliwa na eh. O, di ba? Pagbibigyan mo pa, eh baka mamaya magtuloy-tuloy pa yan, di ba? Kagaya din yan, advice yan sa mga misis dyan or mga babae na kinawali, kina, kinaliwaan. Ayan, nabubulol na ako. Kinaliwaan ng kanilang mga nobyo at mga asawa. Na kapag nangyari na yon na may kalaguyo yung karelasyon ninyo, huwag nyo nang bigyan ng second chance. Patawarin nyo siya and then move on. Yun lang ang gawin nyo. <clears throat> Pero yung sasabihin makipagbalikan, huwag na. Kasi mauulit lang guys. Madudurog lang kayo. So, stay lang dyan ah, kasi meron ako nakasalang. So, maririnig nyo naman ako guys. So, yun. So, syempre, medyo sawi talaga tayo sa pag-ibig. Hindi tayo iswinerte nung una. Pero, nangyari, may nakilala ko sa isang dating site naman na pang transgender lang ha, yung mga kagaya ko, mga transgender. Oo, transgender, maisasabi ko kasi nagte-take ako ng hormones and nag, nagbabalik alindog ako kasi nung pandemic nitong twenty twenty, doon tayo lumobo kasi nga walang ginawa dahil pandemic, lockdown, kain, tulog, ganun. So, tataba talaga. So yun, ngayon, medyo nabawas-bawasan yung kilo ko and pinagpapatuloy ko lang din yung ginagawa. Ayun, kaya masasabi kong transgender ako kasi ang tagal ko na rin nagpipills. So, ayun. So, inaayudahan ko na lang ng pagpapapayat para lalo. Kasi hindi naman mabilisan ang ginagawa kong pagpapapayat. Nakakahimatay kaya kapag binilisan mong pumayat. Yung hindi ka talaga kumain, talagang papayat ka pero hello. Yun ang ayoko. So, ang ginagawa ko, yung kumakain ako ng paunti-unti, at least kumakain.
Ayan. Tas, edi yun guys. And pinasukan kong dating site, transgender site. Ayun. Meron namang afam na marami, nagpaparamdam. Meron din namang hindi. Meron namang titingnan-tingnan lang yung, yung profile. Tapos dun ko nakilala itong bago nating afam. Mabait siya. So tinigil ko nang magpunta ulit dun sa dating site nung mula nung nakuha ko na itong nakilala ko ngayon. So okay na kami. And yun nga, sabi niya, darating din ang araw or oras na bibisita siya. So ayun, maigi na rin yun. Hindi naman natin minamadali lahat. So yun guys, at least happy na ako. And nagsistart kaming i-build ang aming friendship. Ayun. So pag nakapagpalagayan na ng loob, then siguro time will come. Yung gusto niyang bumisita, edi go lang tayo ng go. Ayan. So ayun guys, meron ding in-offer pala din sa akin para updated din kayo sa buhay ko. May in-offer na magbalik ako ng trabaho sa call center. Eh kaso call center, eh dun tayo nag-resign. Kasi nga hindi na kinaya ng ating kalusugan, bawal na ako magpuyat. So, mas tinututukan ko na lang ito, ito negosyo ni nanay ko. At least, ito lang naman ang gagawin ko, laba. Lalaban yung mga damit, tapos lalagyan ng ganyan, ipapatas or uh, i, i, ipapile and then ipaplastic. Yun, yun gagawin. So, yeah, arrange lang, ganyan. So, yun guys, uh, madaling sabi, ngayon, happy ako din nakabalik tayo, na nagkita tayo ulit sa aking YouTube channel. Yung dati kong YouTube channel guys, na hinayang ako kasi na ano na siya, na hack. So, ang daming videos nun. So, ito, ito try kong gumawa ulit ng mga videos. So, ito ay uh, pahapyaw pa lang. So, sa mga susunod, abang-abangan lang guys. And then, happy ako na makita ang mga kajunakis ko dyan. Ang mga aking panuhoters. Ayan. Ang panuhot pala na binanggit ko is a Bisaya word for kabag. Ayan. Kinakabag. Maigi na rin yun para medyo catchy, di ba? Ayun. So, ayun. Happy ako na makita kayo ulit and makausap kahit na hindi naman kayo nagsasalita dyan. Nanonood lang kayo. <laughs> Ayun. Ayun. And then, happy na rin ako dahil in a way, may libangan ako, may outlet. May outlet. Kasi ito naman ay diary ng buhay ko. Ayan. So, every day, mag-upload-upload ako. Yan, yung mga ating ginagawa dito sa laundry shop. Ayan. Always.
And ayun, para makita nyo lang, ayan, yan ang itsura ng ating laundry shop. Ayan, meron tayong ref na may ice cream, pero hindi ko pa muna ipapakita kasi walang laman. Meron dadalawang galon na lang natitira. Tinawag ko na yan para may mag-deliver. Ayan, may mga nag-claim noon nitong mga nagdaang araw. Ayan, may iba na hindi pa. At may iba pang nakapila na para labhan. Ayan. Tapos, ayan. Eto, dyan ako nagtitiklop. Yan ang scotch tape. Ayan. So, ito yung aking mini, mini table. May salamin. Andun ang aking tablet. Pag nanonood ako ng YouTube, ganyan. Tapos, ayan, ayusin natin paghawak. Ayan. Yan yung sa labas. Yan yung harap ko. At yung gate na bukas na yan, yan yung papasok ng Elizabeth Seton. Isa siyang daanan na papasok ng Elizabeth Seton dito sa B F. Kasi yung pinaka main gate niyan, ando dun sa harap. So kami, yun nandito sa may bandang likod ng Elizabeth Seton. Ayan. So, ayun guys. And sana makasubscribe yung iba and hopefully, uh, maka-upload tayo ulit ng panibago ng mga videos and sana masuportahan nyo ulit ako. And this is uh, G Panuhot, your transgender vlogger. Signing out mga bebs. Bye-bye!